Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay isa pang pamamaraan ang ating maaaring gawin ang ating ituturo sa inyo. Gagawin po natin ito ng saktong alas 8 po ng gabi. Alas 8 po ng gabi natin ito gagawin. Ano ba ang pamamaraan na ito? Siguro naman po ay particular sa inyo na naririnig ang number 8. Ang number 8 po ay infinity number na ito ay walang simula at walang katapusan. Kaya naman ang number 8 ay kilalang kilala bilang isang napakaswerteng numero. Kaya ito po ay gagawin natin ng saktong alas 8 po ng gabi. Ayan. Pagsapit po ng alas 8 ng gabi ay kumuha ka ng papel na puting papel. Puting papel ang kailangan at kailangan natin ng vanilla essence at cinnamon powder. Ayan po, puting papel, vanilla essence at cinnamon powder at kailangan din natin ng ballpen. Ngayon, sa puting papel ay basain mo ito ng kunting vanilla essence. Basain mo ito ng konti at saka mo dito ilagay, isulat ang iyong kumpletong pangalan ng 3 beses. So alam, halimbawa, ang iyong pangalan. Walang ako ng papel. <clears throat> Tatlong beses mong isulat ang iyong pangalan. Sa puting papel po yan ha. Wait po, pababa ating isulat. Ito. Papakita po natin sa inyo. So ako si Marivic. Marivic Dornan. Marivic Dornan. Marivic Dornan. Ayan, isulat natin ito ng 3 beses. Ayan, 3 beses natin isulat ang iyong pangalan. 3 beses. Pagkatapos mong maisulat ang iyong pangalan ng 3 beses, ay saka mo naman isulat ang number 8 na nakapatong sa iyong pangalan ng 3 beses din. So ayan, ipapakita natin sa inyo. Isulat natin ang number 8. Number 8. Number 8. Ayan. Sinulat natin ang number 8 ng 3 beses na nakapatong sa ating pangalan. Pagkatapos mo pong maisulat ang number 8, ay ibudbud mo dito ang cinnamon powder. Magbudbud ka ng kahit isang kurot lamang po ng cinnamon powder dito sa ating papel. Ayan. Pagkatapos po itong maibudbod ng ating cinnamon powder, ay tupiin mo ang papel. Itupi mo ang ating papel ng 3 beses. Ayan. Pagkatapos, ano ang gagawin natin sa papel na ito?
Pagkatapos natin itong maitupi, ay iipit mo ito sa pagitan ng iyong perang papel sa loob ng inyong mga wallet. Kailangan sa pagitan ng mga perang papel sa loob ng inyong mga wallet. At wag na wag nyo itong hahayaang mawala doon. Hahayaan mo lamang ito doon. Kailan po tanggalin? Wag mong tatanggalin ito. Hayaan mo lamang ito sa inyo doon sapagkat ito po ang magsisilbi ninyong lucky charm. Ang vanilla essence at ang cinnamon powder ay isa ring kilalang mabisang panghatak ng swerte, lalo na sa ating mga pitaka. Subukan ninyo po itong gawin guys at makikita mo ang inyong mga wallet ay hindi maubos-ubusan ng laman. Mara kahit sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdadaanan, ang ating mga pitaka ay hindi maubos-ubusan ng laman, lalo na kung kayo ay may buong paniniwala sa inyong mga ginagawa. So ayan, <clears throat> gagawin po natin ito ng kahit anong araw ay pwedeng-pwede po natin itong gawin. So any day ay pwedeng-pwede, kahit anong araw, kahit anong oras ay pwedeng-pwede natin gawin ito. No, sorry. Kahit anong araw, basta alas 8 po ng gabi. Sorry ha. Kahit anong araw, basta alas 8 po ng gabi natin ito gagawin, ay pwedeng pwede. Alas 8, hindi po umaga. Alas 8 po ng gabi. At hayaan natin ito sa ating mga pitaka. Kahit anong araw, basta alas 8 po ng gabi. So ayan po lamang. Maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.